Yun. Saan nila dadalhin yun? Wala, ito yung may horn. Ha? Ito yung isa oh. Laka.
Ang taas na ito.
Paano siya umakyat dyan? Diyos ko. Saan na sila pupunta niyan? Sa ilog siguro.
May ilog ba?
Malay ko. Dyan oh, sa ilalim. Parang may ilog siguro dyan. Yung lalaki yun, Hana, kay may ano siya oh. Ito bata pa itong sumakay oh.
Ay, ito mo yung pantusok nila oh.
Bakit yun? Hindi nila love yung elepante. <laughs> Meron pa?
No. Tayo na.
Guys. Anong oras na ba?
Ano ito?
Ito yung maldita.
Ito yung mga nanay no.
Naninigaw. Sisigawan kapag ano. Wala ka. Nabore na yan, Hana. Pwede ano, mahawakan yung elepante doon.
Yung mo, pwede ka.
O, ano mo ako. Hawakan ko yung ano niya. Oh.
Naka-on na to?